Ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan.
Yan ay aking papalagan, sabi ni PBBM.
Oo. 'Di ba? Pumalag nga yung buong bayan nung pinatay ng pamilya nila si Benigno Aquino Jr. Na papalagan ko din yung ginagawa nila sa akin.
Hindi na sana hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives.
Mismong committee, alam na nilang mali yung ginagawa nila. Sasabihin lang sa amin, pumunta ka sa korte. Kayong mga taong bayan, tanungin ko kayo, tama ba na hindi alam ng ating House of Representatives kung ano ang mga batas?
Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chicheria.
Ma'am, I do not expect fairness from this government.
Kailangan manaig ang batas sa anumang sitwasyon, sino man ang tamaan.
Sabi ang NSC ng national security concern ang threat sa president, pero apparently they really do not consider the threat to the vice president as anything of a concern. So, what kind of country is this? Hindi ba kaparte ng gobyerno ang vice president? Hindi ba ako binoto ng mga tao? Hindi ba ako ang vice president ng buong Pilipinas, ng lahat ng mga Pilipino?
Nakakabahala ang mga pahayag na narinig natin nitong mga nakaraang araw. Nandyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin. Kung gano'n na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. As a democratic country, we need to uphold the rule of law. Ako, bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin na tutupdin at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas. Kaya hindi tama ang pagpigil sa mga halal ng bayan sa paghahanap ng katotohanan. Hindi na sanang hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata Na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo at hindi hahadlangan. Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chichirya. Hangad ko na matuldukan na itong mga pangyayaring ito sa paraang matiwasay at magdadala sa atin sa katotohanan. 12 taon din ako nanungkulan sa magkaparehong kamara ng Kongreso. Batid ko ang kapangyarihan iginawad sa kanila ng taong bayan at ng ating konstitusyon. Dahil dito, iginagalang ko ang kanilang gawain bilang isang independenteng sangay ng ating republika. Kahit ang buong executive branch, lahat ng mga ahensya, ay hindi nakakaligtas at parating sumasailalim sa kanilang masusing pagsusuri. Bilang isang bansa, marami tayong mga paghamon na dapat harapin at mga suliraning dapat bigyan ng lunas. Sa kabila ng mga pambabatikos, nakatuon ang aking pansin sa pamamahala. Ngunit, hindi natin ikokompromiso ang rule of law. Kailangan manaig ang batas sa anumang sitwasyon, sino man ang tamaan. Kaya hindi ko hahayaan magtagumpay ang hangarin ng iba na hatakin ang buong bansa sa burak ng politika. Igalang natin ang proseso. Tuparin natin ang batas. Alalahanin natin ang mandato na pinagkatiwala sa atin ng milyon-milyon na Pilipino. Magtrabaho po tayo sa ikauunlad ng Republika ng Pilipinas at para matamo ang bagong Pilipinas.
Last two.
Sorry.
Maria, make it brief. Make it brief.
PBBM said po na kung ganun po kadali magplano pagpatay sa isang presidente, paano pa kaya sa pangkaraniwan ng mamamayan? Kung ganyan kriminal na pagtatangka, hindi dapat pinapapit ang pas. Yan ay aking papalagan, sabi ni PBBM.
Oo. 'Di ba? Pumalag nga yung buong bayan nung pinatay ng pamilya nila si Benigno Aquino Jr. O ano?
Next question. Next question.
Next question.
Ma'am, na-verbalize niyo na po ba sa administration yung tungkol sa threat sa inyong buhay?
Marcel.
Nabanggit niyo po kasi yun.
Yes. Yes, ma'am. Ay, hindi. Hindi pa, ma'am.
Do you plan to?
Nag-complain ako noon, if you can remember, in the media, and then they dismissed it. Everything is well documented with documents and videos. And nagsabi ang NSC ng national security concern ang threat sa president, pero apparently they really do not consider the threat to the vice president as anything of a concern. So, what kind of country is this? Hindi ba kaparte ng gobyerno ang vice president? Hindi ba ako binoto ng mga tao? Hindi ba ako ang vice president ng buong Pilipinas, ng lahat ng mga Pilipino?
Are you taking legal action po, ma'am, dun sa threat sa inyong buhay?
Ma'am, I do not expect fairness from this government.
Really, truly, that is the reason why I'm pussyfooting with court cases. We do not expect fairness. Imagine mo, saan ka nakahanap na na-admit na yung tao sa hospital, bigla na lang papasok, discharge na siya in less than an hour. Saan ang hustisya dyan? Saan ang hustisya dito? Sa bayan?
Last two questions, please.
Ma'am, in-extend po yung detention order para kay Attorney Lopez. Ano po yung next steps niyo po for this?
I questioned it doon kanina. Pinapahirapan pa nila ako. Ano sinabi nila? Dinetain nila yung tao dahil sa due process. Dahil, ano ba yung sinabi niya? Walang due process ang pagpapatanggal kay Gloria Mercado at iba pang officials ng Department of Education. Ano sinabi ko kanina? The position of a USEC and ASEC is a position of trust and confidence by the appointing authority. Ngayon, ang appointing authority ng USEC at ASEC ng DepEd is the President of the Republic of the Philippines. Dapat tinatanong ng House of Representatives bakit tinanggap ni Pangulong Marcos ang resignation ng mga USEC at ASEC na yon sa Department of Education.
Last question.
Bakit nila pinipinalize si USEC Lopez? Hindi ba dapat ang pinipinalize nila ang appointing authority? Isa pa, sir, sandali.
Last two.
Ano pa yung sinabi nila? Evasive. And now, you clearly see, she doesn't know anything. Nasa DepEd pa pala tayo. Pero pagdating natin sa OVP, makikita ninyo, she doesn't know anything about confidential funds. So saan doon ang evasive answers?
Last question.
Nagsusulat, penalize nila si Usec Lopez for writing a letter to the Commission on Audit on the position of the Office of the Vice President regarding the release of documents regarding confidential funds. Bakit mo i-penalize ang tao pumirma para sa isang opisina, posisyon ng opisina? Saan ang hustisya dito? And ano sinabi nila kanina? Diba? Apparently, hindi nila alam ang batas. Ano sabi nila? Questionin mo na lang sa korte. Saan kami pupunta? Sa mga ginagawa sa amin. Mismong komite, alam na nilang mali yung ginagawa nila. Sasabihin lang sa amin, pumunta ka sa korte. Napakadali na sabihin nila, okay, We will set aside the detention order. Pero hindi. Mali na nga yung una mong detention. Mali pa yung sumunod mo na order. And then sasabihin mo sa tao na nakakulong, hindi makalabas, lahat. Kahit ako, hindi ako makalabas basta-basta. Dalhin mo yan sa korte. Tama ba yun? Kayong mga taong bayan, tanungin ko kayo, tama ba na hindi alam ng ating House of Representatives kung ano ang mga batas?
Short lang.
For the sake of the personnel of the Office of the Vice President, because I clearly, sinasabi ni Joel Chua doon, na we will not recognize you without an oath. And then, I cannot, I'm continuing to question the constitutionality of their rules. Pero I cannot help the personnel of the Office of the Vice President if I have no personality to speak in that hearing. So I had to take that oath. Pero,
Masyado.
kailangan hindi naman ako galit sa inyo. Nagpapasalamat ako sa inyo sa tulong ninyo kay Usec Lopez at sa lahat ng OVP personnel.
Ma'am, question lang po. Will you go up to the Supreme Court to question? Kasi may jurisprudence naman on contempt powers of Congress.
And yun lang ang sinasabi ko, sir, no, parang we don't trust anyone anymore in this country. We don't expect justice anymore in this country. This is clear political harassment. This is clear political persecution. Pag threat sa'yo, baliwala. Pag threat sa kanila, national security. Saan ka?
Ma'am, konti na lang. Yung testimony ni Fajardo, do you think that will hold water as far as maybe pinning you down is concerned or doesn't establish anything?
If they file cases or an impeachment case, whatever case, we will answer that in the proper venue. Kung meron man silang hanap na mali doon. But apparently, nakikita nyo kanina na uubos na yung tanong nila, hindi pa sila makapag-contempt kay Edward. Kasi nagsasabi ng totoo yung tao.
Ma'am, you said kanina, are you expecting again any contempt sa hearing tomorrow?
Yes, we expect that. We expect contempt, detention, we expect, ang term ni Usec Laika is terrorizing you. We expect them to terrorize the Office of the Vice President personally.
Ma'am, your message to President Bongbong Marcos that he said na papalagan daw po niya yung threat ninyo, hindi niya palalampasan.
Yes, sinabi ko na kanina, papalagan ko din yung ginagawa nila sa akin.
Ma'am, speech yata sa Speaker. I mean, we don't know the contents yet, but
Yes. Kaya ko kayo binibigyan ng interview para huwag kayo makinig sa kanya.
Thank you. Thank you.